Ayan, good morning mga boss. Yan ang ulam natin ngayong umaga. Tapa ng baboy ramo, di marinate. With gulay and papaya saka patula o saikwa. Ayan mga boss, ginising na ako dyan umagang umaga. Ayan, parang puyat pa ako yan mga boss. Alas dos na ako nag nagising kaga ay natulog kagabi mga boss. Ayan, pamukat-mukat muna tayo dyan mga boss. Habang ginising, nakaupo na rin ako dyan mga boss at uh, nagkukwentuhan na naman na kami dyan mga boss kung ano yung mga gagawin namin mga boss. Ayan mga boss, ah, pag uh, tumayo na rin ako dyan mga boss at uh, kumuha rin ako ng ng toothpaste saka toothbrush natin mga boss. Eh, magto-toothbrush tayo para mabango rin yung bunganga <laughs> natin, di ba mga boss? Pagkatapos yan mga boss, nagmaster tayo dyan mga boss. Maglinis-linis din tayo ng mukha natin mga boss kahit kuwan lang yung mukha natin mga boss, di ba? Ayan. At pagkatapos ko yan mga boss, nagkuha na rin ako ng walis dyan at uh, magwawalis tayo. Daily routine yan mga boss, lagi na lang natin gagawin yan, di ba? Ginagawa natin lagi araw-araw yan. Basic na mga trabaho yan sa umaga natin mga boss. Kasi kailangan natin lagi na maganda talaga na malinis yung kapaligiran natin pagka umaga. Pag na pagka nagkakape na tayo, di ba? Malinis. Ganyan din gagawin natin mga boss pag nasa bahay talaga tayo. Laging kalinisan yung kapaligiran natin mga boss. Masarap mang masarap pag uh, titingnan, di ba? Mga kapaligiran natin. Pagkatapos diyan mga boss, uh, tiningnan ko yung mga gulong ng tire ng bossing ko kasi nakita ko parang may kulang hangin ng isa. Kaya ito mga boss, eh, sasabihin ko yan mamaya mga boss na kulang hangin. Kaya pagkatapos yan mga boss, nagkuha na rin ako ng baso kasi magkukuha, magkakape na rin ako dyan mga boss. Ayan oh, kape tayo mga boss. Ganyan lang tayo dito pagka umaga mga boss. Kasi habang tulog pa yung mga bossing natin, di ba? Ayan ang daily routine natin. Kape tayo mga boss. Ayan, pagkatapos yan mga boss, nagpaapoy ako dyan kasi may nakita ako na magluluto kami, may magluluto ng di marinit na tapa na baboy yung kasama ko kagabi. Kaya ganyan mga boss. Tinulungan ko yan dyan siya mga boss. At uh, ako yung magluluto yan dyan mga boss. Ayan oh, ayan. Ngayon mga boss, uh, inihintay ko muna yung kawali na uminit mga boss. Ayan oh, tapa namin mga boss. Oh, sarap yan. Tsaka partneran pa yan ng patula. Ayan, ang sarap yan mga boss. Hmm? Ang bango yan. Hindi ko na ako na-play pala yung cellphone ko dito kaya nagulo-gulo yung kan ko dito mga boss. Oh. Naka-open pala yung video ko dyan mga boss. Kaya hindi uma, hindi maayos yung pagka-video dyan mga boss. Pasensya na mga boss. Ayan na boss, uh, okay na, mainit na yung kawali dyan mga boss. Nilagay ko na yung isang tupperware na tapa yan dyan mga boss. Ayan oh. Masarap yan mga boss. Pinapakuluan ko muna yan mga boss para matanggal yung Matanggal yung langsa o ano yan mga boss. Kaya ganyan mga boss oh. Yan, tinanggal ko yan dyan sa mga boss. Tinapon ko yung tubig niyan mga boss. Yung tubig niya. Tapos no, uminit, na, umi, nagpainit ulit ako ng pan. Tapos yan ni, para mapaprito ko siya mga boss. Ayan oh. Ipiprituin ko yan mga boss. Ang sarap yan mga boss. Napakasarap talaga mga boss. Yan. Ang lambot na yan mga boss kasi marinate. Nung pagkatapos yan mga boss, naggisa na rin kami ng rekado saka ayan, may papaya at saka patula o saikwa sa amin mga boss. Yan ang partner namin dyan mga boss pag umagahan namin. Ayan oh, ayan. Ayan mga boss, kain na tayo mga boss. Ang sarap yan, ang ulam namin. Kung nakarating kayo dito sa mga video na boss, paki-like and share lang mga boss. Follow mo naman mga boss kung mga baguhan kayo dyan mga boss. Maraming salamat mga boss sa kung nakarating kayo dito sa dulo sa pagpanonood nyo mga boss. Ayan, tamang gulay saka prutas lang tayo sa umagahan mga boss. Maraming maraming salamat mga boss at mabuhay tayo sa umagang ito mga boss. Mag-iingat lang tayo lagi mga boss sa araw-araw nating ginagawa. God bless you mga boss at uh, dito na lang mga boss. Bye bye mga boss.